Guys, ngayon po ay araw ng Biyernes. Ang oras natin ay ganap na 10:20. Magluluto po ako ng isda. Sasahugan ko ng ito, mayroong sibuyas, tatlong kamatis, isang kutsilyo. Mayroon akong dito nagayat na kamote, may bawang, may kaunting talong, ampalaya, at kalumismis. Ah, sigarilyas pala ito. At sasahugan ko rin ng piniritong bangos. Ito guys, galing sa ref. Kaya, yan oh, sobrang tigas. Sobrang tigas ng bangos na galing sa ref. Pero hindi galing doon. Yung mga rolling stone. Medyo, siyempre, medyo malambot pa ito kasi wala sa ref. Kaya ibabad natin to guys para ma-defrost yung yelo. Ito. Ayan siya. Ang tawagin namin na Ilocano ay dinengdeng. Guys, on yung mga sahog natin sa piniritong bangos.
Pagkaalis niya, makikita ang isang nakaputing lalaki na nagpa
Yan. Malapit na maluto. Pag ako nagpriprito, konti lang ang mantika. Ito naman yung aking kanin. Okay, atin ang takpan muna. Ay, maliit pala yung nakuha kong takip. Mali, mali. Yan. Ito na yung totoong takip niya. Yan, nanonood naman na ng TV si James. Yung aming dirty kitchen. Kumukulo na guys, atin ang baliktarin. Okay, lagyan na natin yung sahog.
Anong tawag niyo dito guys sa gulay na ito? O, sige nga, hulaan nyo kung ano ito. Okay, takpan natin ulit. Eh, hindi pala. Ganyan muna ang gawin natin. Lubog, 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 lubog. Ngayon, magluluto pa tayo ng chicken nuggets. Itong gagamitin nating mantika. Okay, konti lang, konti lang lagyan natin. Ayan siya. Ay, ulyanin na. Namatay pala yung... Guys, namatay yung gasol nito. Akala ko nasindihan na. Kaya pala hindi... Ay, nakaw. Yung ating gulay, baka luto na. Tikman natin. Ah, luto na nga ito. Kamote. Yan, luto na yan. Bangus, gulay. Ulam yan ni Bunso. Sa aming puso. Yan na guys, luto na. Hinango ko na. Ito naman yung aming kanin. Dalawang gatang lang yan. Bigyan ko daw si nanay. Bigyan ko si nanay at wala daw siyang maulam. Pag ako kasi ng Google ay kaunti lang ang sabaw guys.
Yung kulay blue.
Bigyan din natin ng sahog.
Kulay blue. Ito.
Si nanay. Hanapin natin yung buntot. Paborito niya buntot eh.
Papain.
Ayan.
Wow.
Tabi ka dyan.
Kabilang kwarto lang namin siya. Ah, itong ulam niyo. Ako nga lang maglalagay doon kasi hindi siya makalakad. Pilay. Ito ang kanyang kusina. Ang ating luluto na lang ay itong nuggets ni James. Ni, sunog na yata. Napabayaan ko ng ilang minuto. Sunog na nuggets. <laughs> Ako magagalit sa akin ni James nito. Nasunog ko ang nuggets niya.
Init. Tinudok, magtudok up. Nakadik na rin si Kalman. Tinudok ni, baka minarling sa ni dari man.
Okay, luto na.
Wayaw. Dari, mapanini arin dinaltina.
Yan, gusto mo ng nuggets na nasunog? Nasunog ko eh. Pero masarap yan.
Ayaw.
Balat lang naman ang nasunog dito.
Papa.
Guys, ito naman kanyang sauce. Sauce Maria Joseph. Kunting-kuntingin natin. Wala kasi siyang pangkagat.
Huh?
Eh, halika na kayo guys. Samahan nyo kaming kumain. Ah, ito na yung gulay na may sahog na bangus. Ayan. Ayan siya. Ah. Ang tawagin namin na Ilocano ay dinengdeng. Kung nagustuhan nyo guys ang video ito, paki-like and share po naman at paki-subscribe na rin. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. At ingat kayo palagi. God bless po. Bye-bye.